Para lang makapagtapos sa pag-aaral, ay kumapit na ang lalaki na ito sa isang manang na mayaman na kayang sustentuhan ang tuisyon ng kaniyang kursong kinuha. Di bali na kunong ngumuya siya ng makunat-kunat na pusit basta malampasan niya lang ang pagsubok na ito sa buhay. Pwede naman daw na kumawala kapag tapos na ang lahat. Kumbaga parang investment lang din yan at sa pagkakataon na ito ay duga ang kanyang naging puhunan. Kaso, nang makagraduate na ang lalaki ay nayari na. Dahil napunta sa kasalan ang relasyon niya kay Manang. Paano kaya ito nangyari? At syempre, ano ang kwento sa likod nito? This is Kamata Story, kaya mag-subscribe ka na para mapanood mo pa ang iba ko pa na mga video. Okay, let's do this! Ang taong nagigipit raw ay sa bading, este sa patalim kumakapit. Isa sa mga popular na salawikain nating mga nuypi na may kahulugan para sa mga taong napipilitang gumawa ng mga hindi kaaya-ayang hakbang upang masolusyonan lamang ang kagipitan na kinakaharap. Pero sa huli, ay maaring ito pa ang magiging dahilan upang lalo lamang siyang magkakaproblema. Well, ito ay makatotohanan naman sa maraming sitwasyon, lalo na kapag ang talim na iyon ay kinakalawang na, baka matitanos pa. Gayon pa man, ang bida natin ngayon ay patutunayan sa atin na lahat ng butas ay kaya niyang lusutan, kahit pa kuno butas ito ng karayom. Medyo risky nga lang ito pero ika nga ng lalaking nagngangalang Mando na tira depensa ang galawan. Walang imposible sa taong may pangarap. Medyo matalim din ang ating mga salitaan ngayon pero maiintindihan nyo rin ito mga kamata sa pagpatuloy ng ating kwento. Si Mando ay 24 na taong gulang pa lamang at nagmula ito sa isang pamilya na kung saan literal na kahig at tuka ang ginagawa para mabuhay. Nagmula pala ang lalaki na ito sa Vietnam. Sa kabila ng kahirapan na tinatamasa nito sa buhay, ay matayog pa rin ang pangarap nitong si Mando na balang araw ay makakaahon ang kanyang mga paa sa pagkakalubog mula sa putik. Ganyan kadeterminado itong si Mando sa kanyang mga hangarin sa buhay. Kaya naman kahit sa kawalan ng pinansyal, ay sinikap pa rin itong sustentuhan ang sarili para lamang makapasok sa paaralan. Pahirapan man ang kanyang sitwasyon ay kahit papaano ay nakapagtapos naman ng elementarya at high school ang lalaki na tanging sarili lamang ang inaasahan. Kaso, pagtungtong niya ng kolehiyo ay mas lalong bumigat ang kanyang pasanin sa pinansyal na usapin dahil ang kanyang kursong kinuha ay napakalaking halaga ng tuisyon ang kinakailangan na kahit dublihin pa niya ang pagtatrabaho ay talagang hindi niya ito kakayanin. Ngunit nasa isip ni Mando sa mga oras na iyon na ipagpatuloy pa rin ang kanyang nasimulan sa kahit anumang paraan. Ngayon lang ba siya susuko gayong malapit na siya sa kanyang goal?
Kaya focus lang itong si Mando. Iwan lahat, kahit pamilya mo pa.
Ay, iba na yun.
Hindi naman ganun si Mando, naisingit ko lang no. Sinubukan ni Mando na lumapit sa kanyang mga may kayang kadugo para manghiram sana ng pera. Pero puro rason lamang ang naiuwi nitong si lalaki. May nag-abot man sa kanya pero hanggang pamasahe lang. Well, mabuti na rin iyon kaysa wala. Lumapit din si Mando sa kanyang mga kaibigan pero tinig ng uwak lang din ang kanyang mga naririnig mula sa mga ito. Sa huli ay nagbabasakali na ang lalaki na makakuha ng trabaho na medyo stable ang sweldo. At may nahanap naman itong si lalaki. Kaso, ang iha-hire ay full-time na utusan sa kumpanya. Meaning, hindi na siya makakapag-aral sa lagay na iyon pero kinuha pa rin ni Mando ang trabaho dahil napakalaking tulong na rin iyon sa kanyang mga magulang. At the same time ay makakapag-ipon nito para sa susunod na pasukan. Kumbaga inisip na lang nito na medyo madidili lang ang kanyang pag-graduate. Ganoon kapositibo ang mindset nitong si Lindon, este si Mando. Lumipas ang mahigit isang taon, si Mando ay muli na namang nabuhayan ng mga ugat para sundan ang kanyang kursong gustong makuha. Kaya agad itong nagpaalam sa kanyang amo para mag-resign na sana. Kaya lamang ang amo na babae ay pinigilan itong si Mando at sinabing magtrabaho pa rin siya kahit sa araw lang at kumuha na lamang ng sesyon sa gabi upang makapag-aral. Kapag napumayag si Mando sa kondisyon na ito ay sasagutin ng kanyang amo ang tuisyon at may sweldo pa rin siyang matatanggap.
Pare, wag!
Kanyang amo pala ay nagngangalang Katipa. Siyempre hindi niya tunay na pangalan. 69 na taong gulang na at isang byuda na ito. Agad na tinanggap ni Mando ang offer na ito ni Manang Katipa. At iyon nga, si Mando ay nakapag-aral ulit. Gayunpaman, sa paglipas ng mga panahon ay unti-unting naging malapit sa isa't isa ang dalawang nilalang na ito. Hindi naman mapagkakaila na may hitsura din itong si Mando. Kaya hindi imposible na mahulog ang loob ni Manang Katipa sa iskolar nitong binata. Si Mando ay alam ang mga bagay na ito syempre. At isang taon na lang ay makakapagtapos na rin siya sa kanyang kurso. Kaya kumapit na itong si Mando sa kinakalawang na patalim ni Manang Katipa. At ito naman ang tinrabaho nito. Kahit na medyo nag-aalangan ay focus lang ang binata sa kanyang layunin sa buhay.
Basta ang alam ko lang, goal ko, focus.
Pinokus nga ni Mando ang kanyang buong lakas kay Manang Katipa. Hanggang sa dumating ang araw na si Mando ay nakapagtapos na rin sa kanyang kurso. Kaya lamang medyo may naiba sa mga plano. Sa sobra kasing pagtatagal ni Mando sa maid lane nitong si Manang Katipa, ay nahulog na ito ng labis sa kanya. At gusto ng karelasyong Manang na sila ay magpakasal na.
Parang dagang na corner si Mando sa mga oras na iyon. Pero matatandaan na ang goal nitong si Mando sa buhay ay makaahon sa kahirapan. Kaya maaaring ito na ang sagot sa lahat. Tutal naman ay kumapit na siya sa patalim ay bakit hindi na lang niya ito angkinin? Nagpakasal nga si Mando sa kanyang dating among babae. Ayon pa sa binata, napamahal na rin sa kanya si Manang Katipa dahil sa mabuting ugali nito noon at magpahanggang ngayon. Iano naman ngayon daw kung kinakalawang na? Pwede naman daw itong pakinisin ulit. Hindi man sinabi ang rason pero gumastos talaga ng malaking halaga itong si Manang Katipa para sa kanyang surgery bago ang kanilang kasal. Ito ay para daw maging bata ulit ang kutis nito at magiging bagay sila ng kanyang asawang si Mando. Hindi kaya Mando ito ni Mando? Sa ngayon, si Mando ay siya na rin namamahala sa kanyang tinatrabahuan noon. Dahil ang kanyang kurso naman na kinuha ay related naman dito. Parang nakaplano talaga. Gamit na gamit ni Mando ang kanyang utak, mga kamata. Ang dating utusan na si Mando ay siya naman ang nagmamando ngayon. Maraming nagsasabi na kaya lamang naging ganito ang buhay ni Mando ay dahil kumapit na siya sa patalim ni Manang Katipa. Pero para kay Mando, nasasabi lang yun ng mga tao dahil hindi nila alam ang buong kwento. Hindi din biro ang kumain ng makunat-kunat na pusit.
My God.
Pwedeng sabihin na kumapit na siya sa patalim pero hindi mapagkakaila na siya rin ang humasa nito.
Kusa, kung talagang inosente ka, wag na wag kang pahuhuli ng buhay.